Yung tiyan mo.
Oo.
Yung tumigas. Nung kumain ka isda.
Oh, nung kahapon pa lang.
Baka, baka bawal yun eh.
Mas
Baka bawal nga yun, sabi ko.
mas lalo mangga na
Hmm.
Sinap.
Ay, mangga. Good morning sa inyo mga idol. Meron pala tayong pupunta na isang taong nahingi sa atin ng tulong. Ngayon, uh, pupunta natin sa Provincial Hospital ng Al- Albay. Tapos, uh, tatanungin natin kung anong dapat anong sakit niya. Kasi na-confine siya ngayon mga idol. Ngayon pupunta natin ngayon sa ngayon, ngayong oras na to. Mga idol, let's go tayo ngayon. Punta na natin.
Oh, Dakar. Di ba? Sakto lang, di ba? Kamukha ko si Kalingap Rab. Oo nga, no. Madungis lang.
Di Dan, bukas na yan Dan.
Parang pangkaraniwan lang eh.
Bukas na.
Sama mo yan. Sama mo yan, kasama ko yan. Kasama ko yung Kamukha niya daw si Saling, si Kalingap Rab ba na madungis?
Kamukha ko si Kalingap Rab.
Madungis lang.
Nak, doon ka sa likod na.
Sabi, namimiss ka na daw kagad niya eh.
Hiram na lang. Hiram na lang daw ng kwan. Pamurma.
Diyan, namimiss ka na ni Renzel. Hawakan mo yung kamay.
Hawakan mo nga oh, para ano.
Ganyan lang.
Para hindi, hindi, para hindi mawala sa feeling ko.
Sama din oh.
Ken, tawag ka.
Happy birthday.
Happy birthday daw.
Birthday mo pala.
Ken, happy birthday, Ken.
Happy birthday daw, Ken.
Happy birthday, Ken.
Birthday pala.
Birthday mo, Ken Ken.
Birthday.
Love you.
Yan na si Ken, isang baboy. <laughs> Sampung baboy ah, birthday lang ah.
Gusto daw niya sa buong baka.
Hindi, baka na sa lata.
Baka ano?
Anong one?
Ning ano di ka na exotic. Ning di gani na siya kung anong ilang niya kaya kukuhaan daw siya ning
E C G? Ay, E C G na.
Amo na kina ning hindi pa man ti kina pa
Dagdagan siyang dugo.
Di ano, ibabayok siya to.
daw. Iko aning Nubaro ano to?
Kuha ng laman?
So oh, didi
Biopsy.
Babayok siya nga ni.
kina
Biopsy yun.
Oh.
kina ayo ginlag sa bubot niya baga kagabi.
Mm.
Ta para daw maraman. Kina ayo pina pinalaboratory sa doktor six six K dito sa Esteves
Mm. Mm.
Oh.
ning Centrum Iron D D S B S. Sabi ko ning ano daw po yan, ning dugo na ipapasok sa lawas niya pero may oh, six thousand daw po yun.
Anong six K? six thousand. Ah, ano nangyari? Di, di pa nagagawa.
Hindi pa man naman na ananta ning ura pa man nagadun ako kay na ita inunga ko lang tapos sabi sang nurse diyan nga ti kamahal san.
six thousand.
Oh, sige na nagawa ako dito. Aga pa nga ako nagadun sabi ko kaya mo. Ipading ka sabi ko nga ang panay niya dita sabi daw sabi ni doktora kamahal sabi.
Mm.
Oh.
Kina nagadun ako kaya mo didi amo nga kaya ko basta nga may kataning man sana nga ako magawa na sana ako ta so inangas niya bagate natakot na naman ako.
Ah, oo.
Ay, sasaksak niya sa loob, six thousand. Yung sa, para sa private yon.
Oh, six thousand.
Iba, iba sa kanila, wala sila noon.
Umpo. Wala sila. Ang diyan lang
Ah, kaya sa
Ah.
daw sa inda so sa puso bagate so ta, to the echo may ano pa siya schedule.
labas. Ito ko.
So ano C T scan niya schedule pa kina so x-ray niya kagabi.
Ako may C T scan. May C T scan pa.
Oh, tadi yan.
Ngayon, pag sinaksakan siya noon, papu dadalhin siya doon.
Hindi po, didi lang dadalhin.
Ah, po,
Kukunin na lang daw po ninda.
Babakalan dito.
mabili doon, dadalhin dito.
Kina, si, dito na lang dadalhin.
Nadaron didi.
Asan yung mga anak mo, te?
Doon po sa bahay.
Sino naiwan doon?
Hindi, isang nagatrabaho.
Ma, ma si Nonoy, ang dakilo naman si Nonoy, dus, ning ano na,
Asan yun?
Hindi naman siya
Naiwan doon?
disisiete.
maliit, maliit na.
Mabalik tayo doon. Anong tapos, pagkatapos noon, dito na nagagawin yon.
Umpo, dito na nila gagawin.
Yun lang ang gastos noon, yun na yun.
Dami pa. <laughs> Dami pa daw ano ninda
Grabe ang, grabe nan, grabe ang
Ano?
sa dugo ni Nicole.
gastusan.
Pero yung dugo, nakakuha mo ng libre dyan.
Umpo, diyan na po daw sa kanila.
Libre yung dugo. Yung ba, yung kwan lang talaga, yung parang biopsy.
Mm. Uh, kina so, so mga laboratory daw ninda, kundi ninda kaya didi, i-transfer daw sa dugo ninda sa ginakitan baga sa dugo te, anong ngalan te?
Yun, sa dugo naman.
Ning didi na daw yato sa Naga.
Pero yun, makakalibre kayo doon.
Ah, sana ka na to.
Libre ng dugo, di ba?
Sa medical blood.
Oo, so para maaraman talaga daw kung unong ilang sa ding
Medical blood. Oh.
Ako, makita sa sakit.
tao ya di ta kagabi ulayon kami pina ano ta nagparagrupo nga ni sa mga oh san sa may ano daw talaga
Ano yung biopsy na yun? Malalaman din siya saksak sa loob ng ano.
Hindi man siya pwedeng ultrasound.
yan. Hindi man tina ano sa pwede siya ultrasound pero wala man dito sa x-ray.
Di, wala. Di man nakikita.
Sa x-ray daw nakikita lang. So nagadakilo lang ang puso niya kasi di man nagapambag wala man dugo.
Mak makikita yan sa dugo niya.
Amo nga ni sa dugo daw talaga daw yan.
O, takukuha na ning dugo.
Didi sa bone marrow daw kukuan daw siya didi. Tamalay mo ko dito daw sa bone
Yun yun.
Oo, mm.
marrow niya. Nang ano ang bone marrow te?
Hindi kinunuan ko saan, di pa kukuan.
Pero yung dugo, na di ba may kuwan naman, may, may donation naman dati yan?
Ampo, didi okay na daw ang dugo, salin
Okay na dugo.
Mm.
sa salin.
Pinakababayaran mo lang talaga yung sa biopsy.
Oh, yan lo lang siya to so inanap naman ta um, kaya na Boss.
Yun yan doon. Yun lang. Yun lang pinakakuha niya. Kasi yung iba di ba meron naman donation na nakakuha dati yun, sa dugo dati.
Oo, hindi ayun na daw
Pagkakuha si
Libre na yung kanya.
sugat.
Yun lang talaga yung sa, sa
pagkakuha niyan si Michael ining kuwan.
Hmm, kina sabi niya kapag mayroon pati sa labas, may siya niyo na lang yato kapag na nakuko niyo na so dito.
labas. Ang resulta.
Mm, so resulta
Pag na, kasi
Hmm.
pag-scan.
lalabas yun, kasi ilikuan nila yun dun eh.
Oo, ililipat nila dito.
Hindi, yung ginawa doon, gagawin nila dyan.
Oo, gagawin nila.
Oh,
Malalaman nila kung ano yung sakit pa.
Oo, kung anong ina
kaya
Ngayon, kung anong gagawin, yun ang kuha nila.
pa. Oo. So, nabagsak kaya sulawas ni Kente?
grabe ang
Ah, paano ngayon mapupuntahan doon?
grabe ang kamatian ni Michael.
De, ah, pwede mong puntahan ngayon yun. Bibilin doon.
Opo, oh, bibilhin doon. Nagpunta ako kanina doon.
Magkano yung ano doon?
six K kina kapag ano daw, sinabihan ako magkukuha na daw ako ano medical abstract para daw ma ano mabawasan.
Nabulad ka.
Sabi ko, ay ko pwede po bukas na lang kasi maghanap pa.
Maghanap ang pera.
Ay, sabi niya, okay te, pwede, pwede man.
Ah, medical abstract.
Sabi ko maghanap pa ako. Akala ko nga ni barato lang. Sa two K lang, sabi ko two K lang dara ko.
Mahal, mahal talaga yan.
Saktong six thousand?
Oo, oh, saktong six thousand. Pero kapag makakukuha ko nga ng ano medical abstract, sabi daw may bawas.
Eh, ngayon, kumuha ka na. Pwede ka kumuha ngayon.
Ngayon, opo.
Pa, iwanan mo ako sa C R.
Dito te, kalinig sang C R nila kel.
Iba nila ni si ate mo.
Teka lang pa yung kinikwento.
Aircon.
Sakit ang tiyan ko.
Sabi, eh, kung ko lang ba eh.
Iba nila si ate mo na si Ara.
Interview ko lang. Sama, sama mo na si mama.
Oo.
Iba.
Pwede na ang kuwan dito.
Hindi ko man alam.
Ang ka mo nga banda.
Sige, wala.
Puntahan mo ngayon, te.
Hmm.
Eh, aabunuhan ko muna yung pangkuha mo doon. Tapos,
Kung ano gusto makita si Kel para maano mo maakit eh.
oh, akit kami doon. Akit ako. Sama ko sa pag-ayin ni mama.
Oo, para hmm, para makita mo.
Para makuha mo na kung anong sakit talaga niya.
Amo nga ni, sabi nga ni isang doktor, ang dami pa yan tining process ng dugo ni sang asawa mo.
Paano yung anak mong dalawa pala, hindi na, hindi na nag-aaral?
Hindi na po. Kasi nagtrabaho na nga dahil kay papa niya.
Ilang anong year na yun? Yung,
Second year yung panganay. Di nga nakatapos second year, second year ay first year, first sem lang. Kasi nagbalik baga kami sa ano sa ano sa Tuburan.
sayang naman.
Dapat nga ni pagka first sem niya, oh, pag
Dalawa sila? Saan sila nang namasukan?
didi lang sa ano sa, sa may Daraga.
Dalawa sila?
Mm, kina yung pangatlo ko, didi naman sa ano sa Legazpi, bahay lang.
Yung isa, sayang naman yung pag-aaral nila.
Amo nga ni nakatapos lang grade one, wala mang magawa kasi papa niya.
Pwede mapasok pa yun kung sakaling
Oh, sabi ko nga ni kumuyan yung magano kaso nga nga ma si papa punon ta.
yun ang iniisip nila.
Mm.
Yung mama at papa niya kasi hindi na hospital.
Mm.
Sila na lang nagtatrabaho, wala na lang iba eh.
Amo nga ni kung naano lang yan siguro nakatapos si Nini. Tag-graduating na kita ang panganay ko nga ng kang last year.
Sayang, sayang naman oh.
Oo, sayang nga ni sabi nga ni graduating na kita yan.
Isang taon na lang, graduating na ng eight to twelve.
Ning ano, Per- College, kinaya ding, oh, ading panganay ko.
College na? Sayang pala, no?
Ano, graduating na kita yang kang ano nga ng year na ano, graduate na yang fourth year college kinta, ta second year college yan.
Hmm.
Kinading pangtulo ko, mag-graduating naman kita ay yang pangduwa.
Sayang, no?
Kaso di naman naman kaya ta si papa niya nagpahunungan eh. Sabi ko, bay sana. Napraisip pa nga ako so dito sa balay.
Sa bahay niyo.
Mm, kawra man dito, sabi ko, magbakal pang gamit sa eskwelan. Napauno kita nga na, sabi ko.
Papasok ka na naman. Ilan ba yung nag-aaral mo doon ngayon?
Oo, tatlo.
Anong mga grade nun?
Ning grade twelve, grade eight, kina grade five.
Grade eight saka grade five.
Mm, kina grade twelve. So, ano ko, tanda, twenty-nine.
Kailan napasukan nila? twenty, twenty-nine, no?
Mm, twenty-nine na pasukan nila.
Di meron naman nabibili sa Sapphire, di ba?
Ampo.
Isama natin dun pag mapasukan na, i- iiwan natin ang mga gamit para mapatid.
Ampo. Mm.
Ngayon, te, kunin mo yung one. Bilhin mo na yung, oo, bibigyan kita.
Yung, ah, yung laboratory ko. Ah, po. Oh, sige, hintayin niyo na lang po ako dito.
Jay, pumunta ko doon.
Pupunta ka.
Bibigyan ko na sa'yo. Tapos akyat ko ano kay, kay Michael.
Diyos ko, ate.
Akyat kami doon ni Pai.
Um, para makita niyo ang, ang ano niya, kung anong mukha niya.
Ah.
Ano na talaga ang pag-ano niya ngayon?
Ayan ba?
Baksak ng katawan niya. Anak mo, kuya?
Anak ko.
Uy. So, meron.
Ano ko?
Oh, yeah, di sa nag-graduate police?
Hindi yun, no, sa...
Saan? Nagpara-chat sa akin si Neng.
Oo.
Te, punta daw dyan si kuya. Kayo lang pinuntahan ni kuya, ha?
Ito, te. Oo, sinadya lang niya ba?
Sabi niya pati.
Kasi nag-chat na yan si Michael, matagal sa akin nag-chat.
Amo nga ni, nag-chat nga.
Hindi ko siya mapunta. Ko na, yaman, noy. Nakapunta ako dyan. Eh, busy lang ako sa bahay. Hindi kaya matapos ay, sige, pupuntahan kita dyan.
Talaga.
Eh, ito nga, naisipan ko pumunta.
Hindi man sana kami magpa ano kasi kinakaya niya man.
Hmm.
Sabi ko dati kaya inuwa ko na siya na hindi pa man na ano so ano niya lawas niya. Sabi ko uno.
Ito, te, yung pambayad sa kanya.
Diyos ko kuya.
Hawakan mo, te. One, two, three, four, five, six.
Ay salamat kuya.
Yan pambayad mo. Tapos ito, pang gastos-gastos, pang gastos-gastos mo dyan, te.
Diyos ko po. Salamat.
Itong isang libo, pang bili-bili mo dyan ng pagkain nyo.
Opo.
Kasi nagbabantay ka.
Diyos ko salamat.
Mailang makumpany kayo niyan?
Malagay daw po kami diyan.
Matagal-tagal yan dyan.
Mm, mga fourteen days daw o fifteen.
Uwi kasi kami ng mga Miyerkules. Pag balitaan mo lang ako, babalikan ko kayo.
Ah. Opo.
Papunta ko kayo sa bahay niyo pag nakalabas na kayo doon kayo.
Oo.
Kung anong one, balikan niyo ako.
Salamat.
Ah, balikan ko kayo pag nakauwi ako.
Oo. Kapag ano, mag-video call na lang ako sa'yo para makaistorya mo.
Hmm, kunin mo yung mes- messenger. Nakuha mo sa messenger?
Opo, na ano ko na.
Ngayon, kuha mo sa akin, te, nakuha mo sa akin, balitaan mo ako mamaya, ah.
Opo.
Papunta namin muna siya ni Michael.
Oo.
Pagkita niyo ni Pai.
Oo.
Para na malaman din kung ano talagang sakit nila.
Um, maano niyo yung doktor diyan, makausap niyo.
Sakit niya. Oo.
Eh, kasi diyan, naka, ano kanina nga yan, nakausap siya.
Lakarin mo na agad ngayon yan para malaman mo kung para kayo tumagal dyan sa loob.
Opo. Oo nga. Diyos ko.
Para malaman na kung ano yung kanya.
Yung ilang niya.
Hmm.
Magpunta na lang kayo doon sa itaas.
Hmm, punta kami doon.
Opo.
Sige te, sunod kami doon.
O sige, salamat. Din dito lang kayo.
Ah, sige te.
Alam na yun ni Kuya. Sige.
Te ko si Pai.
Ah, sa fourth floor. May ano man dyan, elevator.
Ah, te, ano nga pangalan mo ate?
Ning San Babilia.
Ayan pala mga idol, ah, binigyan natin ng konting tulong. Ah, nangangailangan talaga ng tulong sa atin, kaya kuwan tayo. Binigyan natin ng, yan, malaman yung ang resulta ng sakit talaga. Pangilang hospital na nga yan, mga pala?
Pang dalawa na.
Pangalawa na?
Mm.
Di ba nakaraan hospital din yun?
Oh, tatlong beses sa Tuburan.
O, tatlong beses sa Tuburan.
Oh, ngayon, pang-apat.
Ngayon, pang-apat ngayon dito. Dito isang beses pa lang dito.
Oh, isang beses pa lang.
Sa Tuburan, tatlong beses siya.
Oh, tatlong beses na.
Ah, doon mo, yung dugo niya, nasalina salina, libre naman.
Opo. Oh, libre.
Nung nilakad ng kapatid ko, si Ningning.
Oo, sining. Gilakad yun, Nining.
Ah, Monso, salamat pala yung mga tulong niya hanggang nung makaalis siya sa abroad. Natulungan niya sa dugo. Sa dugo yun, di ba?
Oo, siya nagtulong sa akin.
Nihingi niya ng donate sa mga
Kinakanina siya din nagtulong.
nahingi niya.
<laughs> Chat na chat.
Mm, kanina. Mm.
Ted, yan na yun si Kuya. Di ka dyan mag-ano ha, magsupag. Magsabi ka nga kay Kuya kung unong kaipuhan mo.
Mm.
Sabi ko, amo neng.
Ganun, ganun lang, te. Ah, balitaan mo mamaya kung ano.
Ampo.
Kunin mo yung messenger ko para kan.
Amo po. Amo na nakuha na na po namin.
Alam mo na. O, sige te, punta kami doon mamaya.
O sige, ampo.
Ah, sige, sige, te.
Ako, eh, magkuha lang ako ning awan na.
Ah. Ano kami ba? Diyan sa loob ba? Mainit? Ilahin ba? Ilahin. Oo. Oh, ah. Tara na. Punta natin sa loob ng hospital. Hospital. Ah, uh, titignan natin kung anong kalagayan ng kuha natin. Tutulungan natin. Mga idol.
Sino kuya?
Ay, si Pai.
Dili si Pai.
Wala na eh.
Ate na si Pai.
Ay, sabi ko pag dumating, oh, yan.
Dili si Ate.
Yung sa'yo lang. Ano?
Oh,
Ah, yan. Tapos yun ang ano, yung, yung biopsy niya.
Oo, nga na po.
Biopsy ba na rin yun?
Oo, pinadun nga na po ako. So, ano pala yun po, yung dugo na kukuha sa kanya kasi kung bilang ababa na pala po yung iron niya sa katawan.
Ayun na.
Oo, para malaman po kung ano talaga ang ano niya.
Ilang araw na kayo doon?
Po.
Ilang araw na kayo?
Ang kagabi pa lang kami, apon mga ano, pinana, naglipat kami mga three. Four, no, pindutin mo. Ay, magalas. Fourth floor?
Mga fourth floor pa pala.
Ah,
Okay na. Kailan ka pumasok? Anong oras pumasok kahapon?
mga alas dos.
Alas dos.
Hapon.
Saan kwarto mo? Buti hindi bawal maano.
Subukan mo lang.
Ano na?
Kumusta?
Ano? Ano nangyari sa'yo dyan?
Wala din.
Kailan kahapon? Kailan ka pa kahapon?
Kahapon pala.
Anong oras?
Mga alas singko.
Alas dos kita na ganitong didi.
Taga doon ako rin, mga alas tres. Tapos dumating kami, mga alas singko. Natagalan kami dyan sa baba.
Ah, yun na sa baba.
Hmm.
Nag-commit na kayo. Galing, di ba nagpunta kayo hotel niyo?
Oo, siya sa Busay.
Tapos nung hapon, kayo pumunta. Nung, diyan mo na kayo nag-stay nung umaga.
Um,
Ano na ako sa'yo, nahilo ka?
Bill, ang
Bigla ka nahilo.
nahihilo. Tapos, nang ang paglakad, nangihina. Mga twenty metros. Ano ko na.
Parang matutumba ka na.
Pahinga, pahinga ka na. Parang mahina ang tuhod.
May lambot. Dapat iwasan mo yung puyat. Hindi ka nagpupuyat.
Alam mo, hindi paano hindi mapuyat na. Natigil na yun na pag di ako nakakatulog paggabi.
Bakit nagtatrabaho ka pa?
Mas na
Hindi naman ako nagtatrabaho. Lumayat bigla lang.
Ang payat mo na.
Hmm. Kaya
Saan namamanas yung paa mo?
Mm, eh, nung ano lang to, paligo, naligo kami sa ano, sa dagat.
Tapos nung nagligo naman
Tapos, pag, ano ko yan, linagyan ko ng mga baybay baga, pag, pag oh, yung umaga.
buhangin. Nagbaba, nagbinubog mo.
Oo. Tapos pag uwi namin, sabi ko, manas na yung paa ko.
Yun ay inumpisahan.
Oo, doon nag-umpisa.
Mabuti nakaligo ka pa ron.
Ha?
Sino kasama mo naligo?
Ang dami namin naligo sa G C L I, ano sa kalsada pa.
Mm.
Naligo kami noon doon. Ang dami na.
Ano man ang mga sintomas na nararamdaman mo nung nahihina ka, ganun, nahihilo, ganun?
Nahilo, tapos ah, nanghihina maglakad.
Patrol.
Tapos sa pagtulog, di na kami makatulog.
Pag yung pagkain mo, wala nang diferensya.
Ay pagkain, walang diferensya. Lakas ko kumain.
Paano kumain at nakakain?
Hmm, basta, oras ng kakain ako, kakain ako.
Siyempre magkakaroon ka na, magpuyat ka, nakakaramdam ka parang puyat ka, ganun. Pag nagpuyat ka, hindi naman, ay, siyempre mahihilo ka, hindi naman.
Wala. Wala.
Ano nung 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 ano, kaya dinala rito, ano nang
Ha?
Anong findings niya? Anong findings?
ano ba yun?
Ang finding sa akin ng doktor ngayon dito,
Wala ka pa man findings. Tapos sabi niya na kapag na
tanong na hospital ako doon sa Ligao.
Natuburan.
Hmm. Wala man pa lang sa kaya sabi ko yung kuno ang ilang ko, basta nilang ko daw, kulang akong dugo.
anemia.
Anemic.
Anemic. So, put,
Ba't tanungin mo kung ano bang bawal, ano yung dapat gawin.
so pulang dugo ko daw, di daw no.
Tanungin mo rin kung ano, tanungin mo te kung ano yung
Ayan na, na ano na.
Nga na, ang tinanong ko talaga, sabi ko, ano po yung talaga ipinano niyo sa akin?
mm. Kasi babalik-balik kayo, hindi alam kung anong
Kasi sabi ko, sabi ko, kamahal niya sixty. Sabi niya, yun te, para malaman ta talaga kung anong ilang ni ago mo.
mm.
Kina, hindi natin sabihin na anemia kasi kung ang baba ng iron sa ago mo, in, i, ano natin sabihin anemia kasi nagbaba yung iron. Pero kapag hindi naman, hindi natin sure kung talaga. Pero kapag ito nakuha mo yung itong ano, yung lalagyan ng dugo para malaman natin kung doon ang pandig talaga, dito nyo malaman talaga kung ano talaga ang ilang ni ago mo.
Yung sakit. Yung pinapagawa sa'yo.
Ah, yan, kaya kunin mo yan para para maaga pa bukas malaman nyo na kung anong findings talaga.
Hindi nindaraman kung ko asan dugo ko.
Di siya, di siya sinasabi. Ah, dapat talaga magtanong ka te.
Hmm.
Dapat tanungin mo.
Amo nga ni, kinasabi ni Doc na, kung hindi pa yato maano, sa bone marrow mo, amo naman ang kukuha ta.
Kukuha naman daw ko di
Kuha na naman ng
Oo, example.
dugo di.
dugo. Dugo o laman?
Du ayun, dugo.
Baga lang, sa bone marrow, laman yun?
Laman. Laman siguro yun.
Ayun,
O baga, so,
Kasi
bone marrow daw.
baga sa,
sa dugo, nakukuha na sa dugo eh.
Hmm.
baga tungko lang yato eh. Bone marrow.
Ah, bone marrow, sa buto.
Oo, baga buto.
Sa buto kayo.
Yung buto.
Oo, sa piyada yan, hindi daw Baga example no.
Kukuha na ng kwan dyan. Oo, parang biopsy, parang gano'n.
Oo, para daw malaman naman kung yun naman ang cause ng ano niya, anemic.
Ayun ang kasi sa dugo, nag-check din sa dugo eh.
Hmm.
Ano eh.
Mm.
Ilang beses ka pinapalitan ng dugo, di alam na alam nila eh.
Ayun, alam na nila yan.
Kasi hindi naman, oo, kasi hindi nila maano kasi kasi tatlong ospital na, tatlong salin na, ilang salin na ng bagbag.
O yun, hindi nila malaman kung ba't pabalik-balik. Hmm.
Ba't ganun pa rin? Kaya ngayon,
Tanungin mo, Tiko, ano mga bawal? Parang anong bawal niya kainin? Tanungin mo.
hindi pa man sila mag-post ng bawal, tiba pa man ning ano, mm, ang resulta niya tong ano niya to.
Ah, wala pa yung resulta ng ano, no? Yung bawal. Kasi anemic, bawal talaga magpuyat yan.
Mm. Oo, bawal talaga magpuyat kaso di man siya napuyat nga ni ta, hindi man siya makaturog.
Yan.
Di man talaga ako na,
Ay, di ka nakatulog?
Mm, sige sana ungko sande.
hmm.
Ibig
Pag,
Ah, gano'n?
sabihin,
pag nung nandun ako sa bahay, pag nakahiga ako, mayat mayat, tayo na naman ako.
Parang balisa.
Hmm. Kala mo, may kinakatakutan ka dyan sa labas. <laughs>
kina nagpuno lang yan ng pagmamanas niya. Nagkidit ading tiyan niya. Kina
Nanigas to.
Nag-ano?
yadi niya.
Na,
Nagtigas.
Ang tumigas?
Mm, tumigas siya de. Sabi niya, masakit. Kinay udi sa ano niya, sikmura, masakit daw.
sikmura.
Kasi namamanas na nga. Mm, ang sabi naman sa doktor, ang pagmamanas niya dahil sa puso niya kasi di niya na di na nakapamso dugo, so puso niya sa ano,
Puso. Ano
Di kulang daw sa dugo.
kulang ang dugo, siyempre di naman naka ano, amo daw ang cause naman sa kaya inanan siya ning pang ihi na gamot para mag ano yung mamanas niya.
Ah, tinurukan siya.
Mm, tinurukan.
Hmm, ano na nga oh.
Nag dati, nakita ko sa pic,
Ay, ang laki yan, dit.
Dati ang laki niya.
nakita ko sa picture yung kalaki.
Laki yan. Oh, laki yan.
Hmm, laki yan dati. Eh, balik na naman sa dati. Ito na lang ma- magaan na niya.
Ito na lang.
Mm.
Dati yung taba nila, kita ko yung taba eh.
Hmm.
Yan ang naano namin, sabi ko, dali na kita.
Hmm.
Ang katulad niyan, di ba? Kung bawal.
Naturukan lang ako kahap kagabi ano.
Oh, last tres pag
Alas tres.
Pero kahapon, maga-maga pa yan.
May sus, ang laki nito.
Laki niyan.
<laughs> Ang laki niya.
Pagabula-bula.
Mabuti na ano na, pa, hmm, dito na lang.
Ito na lang, ito na. Bumaba na, ibig sabihin bumaba. Naturukan eh. Oo, oh,
Kami ginaano yung tiyan niya. Hindi naman na ganon.
matigas pa.
Wala na?
Wala na.
Ano, ano.
Hmm.
Matigas yan nung kahapon.
Oo, parang yung nangingintab yan sa tigas.
Hmm.
Oo.
Ano kaya yun, no?
Sabi ko, ano na? Kumain lang ako na eh.
Anong kinain mo?
Uminom ako ng sinabawan niyang isda.
So si Bubo,
Baka yung bawal sa kanya yun.
hindi daw eh.
Baka nga bawal sa akin kasi naano ako ng amoy. Sabi ko, lagyan mo nga ako sa baso ng ano.
Para kang, Yung pakiramdam mo iba.
Sabaw.
Yung pag-inom, pag-inom mo.
Hmm.
Baka bawal yun.
Mm, kina di na siya kumain.
Tapos, nakatulog na ako. Di na ako
Yung tiyan mo parang sumama.
sumama ka akong tiyan ko. Di, sumiar ako, dalawang beses ako pabalik-balik.
<laughs> Takot na si Bal, na, nalulungsik na.
Namumutla ka sa kaihi.
Mm, lumumukla na.
Hmm, sabi ko kibal.
Diyan umpisa, nung nagdagat kayo, nagbinaon mo to, tapos may namaga.
Hmm.
Tapos umuwi kayo sa bahay nyo, nahihilo ka na, hindi pa?
Di pa. Di, di kung sa hilo, dating nahilo ako dahil kulang talaga ang dugo ko.
Ah, nahihilo. Hmm. Tapos nung nagmaga yun sa dam, yung tiyan mo, yung tumigas, nung kumain ka isda, baka,
Oo. Oh, nung kahapon pa lang.
Mas
baka bawal yun eh. Yung,
Baka bawal nga yun, sabi ko.
mas lalo mangga na dalawang
hmm. Ay, mangga.
Sinap, pina,
linggo. Ganon din.
Yung mga bawal na ganyan, huwag mo na inumin.
Amo nga ni, di ko na lang nga ni pinag ano.
pinasabawan, nagpasabaw ako sa kanya, sabi ko sa kanya, magkaiigop daw ang sabaw.
Magkaigop na mainit-init.
Nandiyan ang ka, Kuya Buboy, sa Daraga.
Minsan di man niya nagakaon.
Sa utol mo.
Yan na kaya.
Tapos pag ano ko, di na ako kumain.
Ilimitan mo yung kinakain mo pag
Parang busog na busog na ako. Sabi ko, pa, laki na na ng tiyan ko ah.
lumaki, tumigas,
Di, oh, tapos, tapos natulog ako. Pagtulog ko, pag ganyan ko, sakit ka ako ng tiyan ko. Di C R ako, tumaya ako. Dalawang beses ako pabalik-balik.
hindi rin naalis yan pa rin.
Ganun pa rin. Parang di lumalambot ang tiyan ko. Sabi ko, hmm, sabi ko siya, punta tayo ng B R na.
Tapos pumunta na kayo dito. Iba na nararamdaman.
Di na tayo hintay ng Lunes dito. Iba na kako to. Hmm, baka dating dyan, mga alas diyes sa gabi.
Pero punta kayo doon sa muna at tuburan.
Oo.
Tapos pagkapunta niyo, di tinurn over kayo dito.
Hindi naman ako nag-ano ng tubunan sa Pio Duran.
Ano, diretso na kami.
Ah, dito na.
Kumuha kami ng referral sa Pio Duran na.
Ang referral. Diretso na kami.
Diretso na kami dito.
O ngayon, te, puntahan mo na, te.
Amo nga, o, magbaba na lang kami.
Gawin mo na. Mm-mm. Mm. Sino yung bantay nito?
Ako lang.
Ah, ma'am. Siya na lang.
Ikaw lang.
Na mamaya, nandito naman yung mga anak ko.
Punta ko mamaya.
Oo. Si Kuya Rolly nandiyan sa baba.
Sige. Mm. Eh, nanap ko nandun punta eh. Mamaya, mag-usap kami ano. Ah, ko na lang.
Ah, sige. Thank you.
Ingat, ingat kayo, magpalakas ka.
Okay, okay, okay.
Mga mga anak mo, mga tayo sa'yo. Ano to?
Mga.
Sige.
Tama.
Kailan pasokan yung mga anak mo?
twenty-nine pa.
Sino?
Hindi na daw si Kuya.
Hanapin, sige pa. Ay, nandiyan kanina eh.
Pa, ano?
Nagpunta ron eh. Ngayon, sige na te, kami na magpaalam.
Amo, sige.
Hmm. Kami na magsabi.
Punta na. Oo.
Lakarin mo na te ha.
Opo.
Balitaan mo kung ano.
Oo, sige na. I-chat ko na lang.
Yun eh.
I-video call ko na lang ikaw mamaya.
Oo.
Kinauwi ako mamaya pagdating ng anak ko.
Ikaw doon, punta kami sa inyo.
Opo. Sige, salamat, kuya.
Sige te. Sige te.